Mabuhay, Mabinians! Salamat sa Panginoon dahil maagap ang pagtugon ng ating pamahalaan. Kahapon pa lamang ay nagkaroon na ng anunsyo na ngayong araw ay walang pasok para sa preparasyon ng kaligtasan ng mga nasasakupan, ng mga, uh, ng mga nasasakupan para sa paghahanda nila na, na maging ligtas ang ating mga uh, kababayan dyan sa Camarines Norte. Uh, kasi ngayon, ako ay nandito sa Cavite ngayon, kaya medyo nakikiramdam din. Pero bago ang aking mga paalala, anak, uh, mga anak, ay uh, halika, manalangin tayo. Um, <clears throat> humingi tayo ng gabay para tayo ay maging ligtas. Okay, panalangin para sa nagbabadyang unos. Panginoon, salamat sa araw na ito. Salamat sa buhay. Salamat po sa biyaya. Tunay na kayo ang may alam ng lahat ng bagay at kaganapan sa aming paligid. Sa iyong utos ay sumusunod ang hangin, ulan, at lahat ng iyong inilikha dito sa mundo. Sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin ang iyong proteksyon. Ilayo, ilayo mo po kami sa anumang pinsala na idudulot ng bagyong Ulysses. Ito ang aming panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, Mabinians, ang aking mga mag-aaral. Uh, ilang mga paalala lamang na marami kasing nagpapadala ng mensahe sa akin at syempre namumroblema sa kanilang mga gawain. Um, <clears throat> ito lamang ang aking paalala, unahin ang uh, unahin ninyo ang inyong kaligtasan, ang kaligtasan ng inyong pamilya. Okay? Maglalagay ako ng mga uh, ng mga ng mga babasahin o mapapanood ninyo na may kaugnayan sa ating mga aralin. Pero manunood lang kayo at magbabasa. Wala munang gagawin kasi syempre ina, uh, medyo naiisip na natin. Katulad kaninang umaga lamang ay meron ng nagpadala ng mensahe sa akin at sinasabi na wala na silang kuryente. Ngayon pa lamang. So iyan ang pinaka-problema natin. Kaya sa aking mga mag-aaral, yung mga gawain natin na dapat bukas ay, oh, ngayong araw na ito ay dapat meron tayong mahalagang gawain, pero ipagpapaliban muna natin. So unahin natin ang kaligtasan ng bawat isa. So ang mga gawain itinakda ay kalimutan nyo na muna. Isang tabi na muna. Pagkatapos nitong unos na ito, unos, naway, naway normal lamang na pag-ulan, normal lamang na hangin, at dadaan lang siya pagkatapos ay maayos na tayo at makakabalik na tayo muli sa normal. So muli, paalala, huwag na kayong mag-alala muna sa mga gawain.
Kung, kung meron akong isinishare sa ating group chat o sa ating Google Class, okay lang, basahin, panuorin, yun lang muna ang inyong gagawin. Okay? Manatili tayong ligtas sa kaganapan ngayon. Okay, paalam!